Aliw na aliw, tambalang Paulo Avelino at Kim Chiu masayang nagbahagi ng nangyari sa kanilang date. Kanina nga lang ay nagpost ang aktor ng kanilang litrato ni Kim Chiu na makikita masaya ang dalawa. Inulan ito ng mga papuri at mga magagandang komento dahil sa posted pictures ng aktor. Ayon sa mga netizens, tila ba parang sunod-sunod ang labas ng dalawa. Dagdag pa ng iba, nakakainggit daw umano ang mga ginagawa ng dalawang ito. Nakikita kasi ng mga netizen na ibang-iba na ngayon ang mga ngiti ng aktres simula nang sinagot nito si Paulo. Sumagot naman ang aktor sa mga komento ng mga supporters at sa ibang netizens. Ani niya, susulitin daw niya ang mga araw at oras na kasama niya ang kanyang mahal. Dagdag pa nito, ngayon na lang daw ulit sila nagkasama dahil parehas silang may taping. Laking tuwa naman ng mga fans nito dahil sa naging pahayag ng aktor tungkol sa kanilang dalawa.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.